Eddie, ano ba? Hanggang kailan mo ba sisirain yung buhay mo? Tanggapin mo na. Patay na yung asawa mo at meron kang anak na naghihintay sa'yo ngayon para alagaan siya. Kung ikaw nahihirapan, paano pa kaya yung anak mo? Nalalaking walang nanay sa mundong to. Noong una, inunawa ka naman namin eh. Sinubukan naming tanggapin na nagkakaganyan ka dahil nawala yung pinakamamahal mong babae. Pero hindi namin lubos maintindihan ng tatay mo kung bakit pati yung anak mo kaya mong pabayaan. Akala ko ba? Akala ko ba mahal mo si Elisa? Eh bakit hindi mo kayang alagaan yung anak na naiwan niya? Hindi niya lang yun anak, Eddie. Anak niya yung dalawa. Ito ang panenermon ng nanay ni Eddie sa kanya. Nang maabutan siya nito na sobrang languna sa alak na halos hindi na nga magawang makagalaw pa habang umiiyak ang kanyang sanggol na anak sa may crib na tila ba'y hindi pinapansin ni Eddie. Punong-puno na talaga ang nanay ni Eddie sa kanya dahil hindi na nga bumalik sa normal ang kalagayan ng lalaki simula noong mamatay ang pinakamamahal niyang asawa na si Elisa. Namatay ito habang nanganganak sa kanilang panganay na anak na si Mark. At hindi nga ito lubusang matanggap ng lalaki. Napapalakihin niya ng mag-isa ang kanyang anak na wala ang babaeng pinagbuhusan niya ng sobrang pagmamahal at pangangalaga sa mundong ito. Sobrang dami na kasing nagbago sa buhay ni Eddie simula noong makilala niya ang babaeng si Elisa. Nagkita sila sa isang charity event na aksidenteng nadaluhan ni Eddie. Dahil noong mga pagkakataon na ito ay lango siya sa droga. Kaya naman napagdesisyonan niyang pumunta sa charity event na nangyayari sa kanilang syudad. Pero imbis na pantitrip ang ginawa niya, ay hindi niya nga maalis ang pagkatitig niya sa isang napakagandang babae na isang volunteer sa event na iyon, habang namimigay ito ng mga pagkain at ilang mga inumin sa mga taong nangangailangan. Dati pa man ay may problema na talaga sa alak at paggamit ng ilegal na droga si Eddie. Ngunit lahat ng ito ay nagbago noong araw na makita at makilala niya ang napakagandang si Elisa. Napag-alaman niya na sa mga libreng oras ng babae ay tumutulong talaga ito sa mga charity event at nagvo-volunteer upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Pero dahil wala namang maisip na dahilan si Eddie kung paano niya makikilala ang babae, ay napagdesisyonan niyang baguhin muna ang kanyang sarili. At isang linggo nga ang makalipas nang hindi niya paggamit ng ilegal na droga at pag-inom ng alak, naging isa rin siyang volunteer sa charity event na ginaganap sa kanilang bansa. At sa hindi inaasahang pagkakataon nga, tila ba maswerte siya at kakampi niya ang tadhana dahil sa pagvo-volunteer niya, nakasama niya ang babaeng bumihag sa kanya at nagpabago sa kanyang buhay.
Hindi alam ng babaeng si Elisa na sobrang laki ng epekto niya para kay Eddie. At wala rin namang kaalam-alam si Eddie na isang babae lang pala ang magpapabago sa pananaw niya sa buhay. Naging mahirap para kay Eddie na layuan ang kanyang mga bisyo. Ngunit sa tuwing nakakasama at nakikita niya si Elisa, ay gumaganda at gumagaan ang kanyang kalooban. Kaya naman tuluyan niya na ring naiwan ang kanyang masasamang mga bisyo. At ang akala niya na isang linggo niya lamang na hindi paggamit ng ilegal na droga at pag-inom ng alak ay tuluyan ngang napalitan ng buwan. Hanggang sa umabot ng limang buwan ay hindi niya na ito hinahanap pa at tila ba tuluyan na itong natanggal sa kanyang sistema. Lahat ng ito ay pinagpapasalamat niya kay Elisa na hanggang ngayon ay wala pa rin ka-I D idea sa paghangang nararamdaman ni Eddie sa kanya. Hanggang sa naglakas loob na nga si Eddie na umamin sa babae. Nang makahanap siya ng trabaho, ay agad na bumili si Eddie ng isang magandang kasuotan para naman maging presentable siya sa harap ng babae. Ilang beses na rin naman sila nakapag-usap sa iilang mga okasyon. Ngunit sandalian lamang ito at nagbabatian lamang sila sa isa't isa. Hindi rin sigurado ang lalaki kung meron bang boyfriend si Elisa noong mga pagkakataong ito. Kaya naman, naglakas loob na siya. Matapos ang isang tagumpay na namang charity event na ginawa nila sa kabilang syudad, nilapitan niya mula sa pagkakaupo si Elisa na noong mga panahon na ito ay kumakain ng kanyang hapunan. Napakaraming tao kanina, no? Biglang wika ng lalaking si Eddie. Kinakabahan sa kung ano ang mararamdaman ni Elisa sa kanyang pagtabi dito. Tumawa naman ang babae. Oo nga eh. Nakakatuwa na marami tayong natutulungan kahit sa ganitong paraan lang. Sana mabago natin yung buhay nila, no? Saad ng babae habang patuloy siya sa pagkain. Sigurado ako na marami ka nang napabagong buhay. Biglang sagot naman ni Eddie sa kanya. Napataas ang kilay ni Elisa sa sinabi ng lalaki na para bang nagugulumihanan siya sa kung ano nga bang ibig sabihin ni Eddie sa kanyang mga sinabi. Ah, eh, ang ibig ko kasing sabihin, di ba, ang tagal mo nang nagva-volunteer. Imposible namang wala ka pang napabago ng buhay, di ba? Pagrarason ni Eddie para hindi maghinala sa kanya ang babae. Natawa naman sa kanya si Elisa. Yun naman talaga yung goal natin, ang mapabago yung mga buhay nila. Nagkaroon ng saglitang katahimikan nang bigla na lamang mabulalas ni Eddie ang kanyang totoong nararamdaman. Elisa, gusto kita. Gusto kita matagal na. Saad nito habang nakatingin sa babae. Napatigil sa pagkain si Elisa sa sinabi ni Eddie sa kanya.
Ah, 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 ano? Tanong nito na punong-puno ng pagkagulat at hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari. Alam ko na paminsan-minsan mo lang akong nakikita. Pero Elisa, ikaw yung dahilan kung bakit nabago ko yung buhay ko. Sirang-sira ako bago kita makita na nagvo-volunteer sa lugar namin. Kaya naman, naging inspirasyon kita para makapagbago ako. Alam ko na wala pa akong mapagmamalaki pero sa ngayon may maayos naman na akong trabaho. Kaya kung gusto mo lang naman at kung papayag ka, pwede ba kitang ligawan? Napakalakas ng loob ni Eddie. At sa tinagal-tagal niya ng panahon na nabubuhay sa mundo, ay ito pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na naging ganito siya katapang sa harapan ng babae. Ngunit hindi nga inakala ni Eddie na papayag si Elisa sa kanyang sinabi. Eddie, magsisinungaling ako kapag sinabi kong hindi ko nagustuhan yung katapangan mo. Sobra kong hinahangaan yung pag-amin mo sa akin ngayon. At patunayan mo sa akin na tuluyan ka nang nagbago, kaya pagbibigyan kita ng tsansa. Pumapayag akong ligawan mo. Ngiting saad ng babae sabay tayo. Naglakad siya ng medyo malayo at lumingon kay Eddie. Mauna na ako. Magkita na lang tayo bukas. Dagdag pa niya bago tuluyang umalis. Hindi naman mapagsidlan ang kaligayahan na nararamdaman ni Eddie. Tila ba sumasabay rin ang panahon sa kagalakang nararamdaman niya. Napakaganda ng sikat ng araw, bughaw ang kalangitan, napakapayapa ng simoy ng hangin at maririnig ang tawanan ng mga bata sa paligid. Sa loob ng mga panahon na nakulong siya sa kanyang bisyo, ito lamang ang kauna-unahang pagkakataon na nakita niya kung gaano kaganda ang mundo. Nagpursige si Eddie. Nagtrabaho siya ng mabuti hanggang sa matanggap niya nga ang matamis na oo ng babaeng pinaka-inaasam-asam niyang makasama habang buhay. Hanggang sa tuluyan na nga nilang mapagdesisyonan na magpakasal dalawang taon matapos silang maging magkarelasyon. Ngunit hindi magiging perpekto ang kanilang pagsasama dahil bilang na ang masasaya nilang mga araw. Matapos kasi nilang magpakasal ay napagdesisyonan na nilang magkaanak. Ngunit ito pala ang magiging dahilan upang masira ang binuo nilang pamilya. Sa kasagsagan kasi ng panganganak ng babae ay hindi kinaya ng katawan niya at tuluyan siyang nawalan ng buhay. Naisilang niya naman ng maayos ang kanyang anak na pinangalanan nilang Mark. Pero hindi na nagawa pa ng mga doktor na iligtas ang kanyang buhay. Yon ang pinakamasakit na alaala at pinakamasakit na kaganapang nangyari sa buhay ng lalaking si Eddie. Diyos ko, bakit niyo kinuha sa akin yung asawa ko?
Bakit? Bakit? Pinagsisihan ko naman na lahat ng kasalanan ko. Lahat ng mga maling nagawa ko sa nakaraan ko, sinubukan kong baguhin para sa kanya. Pero bakit niya siya kinuha sa akin? Bakit? Ito ang pagsusumamo ng lalaking si Eddie habang nakaluhod siya sa bangkay na katawan ng asawa niya na binabalot ng kumot sa hospital. At simula nga noon ay nagkaleche-leche na ang kanyang buhay. Naisilang man ng maayos ang kanyang anak, ngunit pakiramdam niya ay wala na siyang dahilan para magpatuloy pa sa buhay. Hindi sapat kahit ang presensya ng anak niya para magbago ang kanyang isip. Bumalik si Eddie sa mga dati niyang gawi. Tinikman niya ulit lahat ng pwede niyang matikman ng mga iligal na bisyo. Naging almusal at hapunan niya na rin ang alak para kahit papaano ay malimutan niya ang sakit na naidulot ng pagkawala ng asawa niya. Sinubukan naman siyang intindihin ng nanay niya na si Mary na noong mga pagkakataon na ito ay ang nag-aalaga sa batang si Mark dahil wala ng kakayanan mula sa mental hanggang pisikal na aspeto ang lalaking si Eddie para alagaan ang sanggol niyang anak. Kaya naman nagmabuting loob na lamang si Mary na siya na ang titingin at mangangalaga sa kalagayan ng bata. Ngunit sa paglipas ng mga panahon ay lalo lamang nalulugmok si Eddie at ang kalagayan niya ay ang pinakamalala sa buong buhay niya. Kahit noong nagbibisyo siya ay hindi siya naging ganito kalugmok at talaga namang naging malaking epekto sa kanya ang pagkawala ng kanyang asawa na kinalimutan niya na nga rin ang kapakanan ng kanyang anak. Sa katunayan nga niyan ay wala nang pakialam si Eddie kung ano pa man ang mangyayari sa bata. Gusto niya na ring tapusin ang kanyang buhay hanggang maaari at ginagawa niya ito sa pamamagitan ng patuloy niyang paglalaklak ng mga droga at alak. Sobrang sakit naman para sa kanyang nanay na si Mary na makitang magkaganito ulit ang kanyang anak, nang inasahan niyang nagbago na sa loob ng ilang mga taon simula noong maging sila ng babaeng si Elisa. Bakit, Mama? Sa tingin mo ba? Sa tingin mo ba may dahilan pa ako para ipagpatuloy itong buhay ko? Wala na akong pakialam sa kung anong mangyayari dyan sa anak ko. Eh wala na nga akong pakialam sa sarili ko, ano pang aasahan mo sa akin? Kung pagod ka ng alagaan kami, iwan mo na kami, ma. Wala na akong pakialam. Kaya pakiusap, hayaan mo na lang akong mamatay. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang nagdadaan pa yung mga araw nang hindi ko nakikita yung asawa ko. Miss na miss ko na si Elisa. Hindi ko alam kung paano pa ako magpapatuloy sa mga susunod pang araw.
Wala na akong sapat na dahilan para mabuhay pa dito. Saad ni Eddie bago tuluyang tumayo para pumunta sa likuran ng kanilang bahay na kung saan dito nga siya laging tumatambay upang matulog pagkatapos niyang uminom ng magdamag. Naaawa at nahahabag man si Mary sa kalagayan ng kanyang anak, pero mas importante ngayon ang sanggol na si Mark na pinaka nangangailangan ng pangangalaga ng matatanda sa kanyang paligid. Kaya naman kinikailangang mamili ng matandang babae na si Mary kung sino ba ang aasikasuhin niya dahil hindi niya naman kayang solusyonan ng lahat ng problema. Sa huli, napili niyang pagtuunan lamang ng pansin ang sanggol na si Mark hanggang sa lumaki nga ito at maging isang ganap na tao na pwede niyang maasahan sa buhay. Nakatira si Mary at Mark kasama ang lalaki na si Eddie sa isang bahay sa tabi ng kagubatan. Tuwing hapon, pagkatapos ng trabaho ni Mary ay dumidiretso siya sa gubat upang tignan ang mga hayop dito. Simula bata pa lamang kasi si Mary ay mahilig na siya sa mga hayop. Gustong-gusto niyang makirinig ng mga huni ng ibon maski ang mga alulong ng asong lobo. Kaya naman nakilala rin siya ng mga tao sa kanilang lugar bilang isang animal tamer na kung saan kahit nga buong gabi siya sa gubat ay walang kahit na sinong gagambala sa kanyang pananatili roon. Lumipas pa ang ilang mga buwan, unti-unti nang lumalaki si Mark at pagsapit ng isang taong gulang niya ay wala na ang tatay niyang si Eddie sa kanilang bahay. Hindi rin naman alam ni Mary kung saan ito pumunta. Basta ang alam niya lang ay umalis ito at hindi na bumalik pa isang gabi. Nasanay naman na si Mary sa ganitong pag-uugali ng kanyang anak, na ang akala niya ay tuluyan ng nagbago simula noong makilala nito ang kanyang asawa na si Elisa. Ngunit tinanggap niya na lamang na bumalik na ang dati niyang anak, isang lalaki na punong-puno ng bisyo at walang patutunguhan sa buhay. Gusto man niyang tumulong pero ang nakikitang paraan niya na lamang para makatulong ay ang pag-aalaga sa kanyang apo na si Mark. Pero hindi niya pa rin naman nalilimutan na ipanalangin ang kalagayan ng kanyang anak na sana ay kahit saan man ito pumunta, ay sana makakita na ito ng dahilan para pwede niya pang ipagpatuloy ang kanyang buhay. Sa paglaki naman ng batang si Mark, lumaki siya na ang lola niya lamang ang kanyang nakikita, kung saan ay lagi nga siya nitong dinadala sa kagubatan habang nakikipag-usap sila sa mga hayop na kanilang nakakasalamuha dito. Sobrang laking kapayapaan at kaginhawaan sa utak ng matandang si Mary ang mga bagay na ito sa tuwing kanyang ginagawa. Pakiramdam niya ay iisa siya sa kagubatan. Pakiramdam niya ay tinatanggap siya ng mga hayop na naninirahan dito.
Una kasing napamahal si Mary sa mga hayop noong dalaga pa lamang siya, nang may iligtas siyang isang oso na natrap ng isang mangangaso. Pilit niyang tinanggal ang trap sa mga paa ng oso hanggang sa tuluyan nga itong makalaya. Pero ang hindi alam ng matanda ay hindi pala siya nalilimutan ng oso na iyon, na sa paglipas ng mga taon, sa tuwing pumupunta siya sa kagubatan ay laging umaaligid ang oso upang tignan kung ano ang kanyang mga ginagawa. Pero ngayon nga na may dala-dala ng bata lagi si Mary sa kagubatan, tila ba nakikilala na rin ng mga hayop at naaamoy nila kung sino ang dala-dala ng matanda. Maraming mga pagkakataon na natutulog si Mary kasama ang kanyang apo sa gilid ng malalaking puno sa gubat, kung saan ay maglalatag lamang sila ng tela o kumot pagkatapos ay matutulog ng ilang mga minuto. Napakapayapa sa tuwing naririnig nila ang huni ng mga ibon at maliliit na tunog na ginagawa ng mga kulisa. Nang sumapit sa dalawang taong gulang ang batang si Mark, tuluyan na nga siyang nakapagsalita kahit papaano. At siya na mismo ang nag-aaya sa kanyang lola na pumunta sila sa gubat dahil ang pinakapaborito niyang hayop doon ay ang mga squirrel. Gusto niya itong makita sa tuwing hapon na, kung saan ay patapos na ito sa kanilang mga trabaho na pag-iimbak ng mga pagkain sa gilid ng puno. Tila ba ay namana ni Mark ang pagmamahal ni Mary sa mga hayop at sa kagubatan na labis namang ikinagalak ng matandang babae. Ngunit nasasaktan pa rin siyang isipin na hindi man lang nakilala ni Mark ang kanyang mga magulang, na kahit pa buhay pa man sana ang tatay nito, ay hindi nito nagawang mahalin ang kanyang sariling anak. Kaya naman ipinangako ni Mary sa kanyang sarili na pupunan niya ang lahat ng mga pagmamahal na hindi natanggap ng bata. Ngunit isang malaking pagsubok ang darating sa kanilang buhay dahil isang hapon, habang naghahanda ng hapunan sa kusina si Mary at nasa sala naman ang kanyang apo na si Mark, ay bigla na lamang bumukas ang pinto ng kanilang bahay. Pinagtaka ito ng malaki ni Mary dahil wala naman siyang inaasahang bisita sa araw na iyon, lalong-lalo na at nasa gilid sila ng gubat. Kaya naman agad niyang tinignan kung sino ang pumasok sa kanilang bahay at laking gulat niya nang makita ang kanyang anak na si Eddie. Napakarumi ng kasuotan nito at kahit sinong titingin sa kanya ay masasabi na wala na nga ito sa tamang katinuan. Eddie! Saad ni Mary, ngunit bago pa siya makapagsalita, biglang tumakbo ang lalaki papunta sa sala kung saan naglalaro ang bata. Sabay hawak dito at binuhat. Iyak naman ng iyak si Mark dahil sa ginawa ng lalaki sa kanya. Pagkatapos ay tumakbo ito papalabas. Sinubukang habulin ni Mary ang kanyang anak ngunit napakabilis nito at wala na nga rin siyang tsansang mahabol ito dahil matanda na siya at marupok na ang kanyang katawan. O Diyos ko, ano naman kayang gagawin ni Eddie sa apo ko?
Pag-aalalang wika ni Mary habang pinapanood na unti-unting lumalayo ang dalawa hanggang sa hindi niya na nga ito maabot sa kanyang paningin. Agad niya namang sinubukan na tumawag ng mga pulisya. Ngunit dahil nasa dulo sila ng bayan ay umabot ng apat na pung minuto bago tuluyang makaresponde ang mga pulis. At pagkarating nga ng mga pulis ay agad nilang hinanap kung nasaan dinala ni Eddie ang batang si Mark. Sobrang delikado ng kalagayan ng bata at alam iyon ng mga otoridad. Lalong-lalo na at alam nila na wala sa tamang katinoan si Eddie. Kaya naman hinagilap nila ang buong kagubatan kung saan nakitang huling tumakbo si Eddie. Nagpadala na rin sila ng mga drone at helicopter upang maging mas mabilis ang kanilang paghahanap hanggang sumapadpad sila sa isang riles ng tren sa gilid ng gubat. Nakita nila doon ang mga damit ng bata at tsinelas nito na na-stuck sa ilalim ng riles. Anong ibig sabihin nito? Pagtatakang tanong ng mga pulis sa kanilang nakita. Lumalabas sa kanilang investigasyon na tinapon ni Eddie ang sarili niyang anak sa gitna ng riles at tinali ang mga paa nito para hindi makaalis. Ngunit wala naman silang nakitang mga bakas ng dugo na pwedeng maging patunay na nasagasaan ng bata. Kaya naman hindi pa rin nawawala ang kanilang pag-asa na buhay pa rin si Mark. Sinubukan pa rin nilang maghanap sa gitna ng madilim na gabi. At sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap ay may nakita silang isang giniginaw na lalaki sa gilid. Nanginginig ito at takot na takot na para bang nakakita ng multo. Doon ay napagtanto nila na si Eddie ito. Kaya naman agad nila itong kinumpronta upang magsagawa ng investigasyon sa nababaliw na lalaki. Ngunit walang magawang sagot si Eddie. Nasaan mo nilagay yung anak mo? Diretsahang pagtatanong ng mga pulis. Nandun, nandun, wika ni Eddie habang tinuturo ang riles ng tren. Tama yung hinala namin? Tinapon mo yung sarili mong anak sa riles? Bakit gusto mong patayin yung anak mo? Pagka-question pa ng mga pulis sa kanya. Ngunit wala nang matinong maisagot si Eddie. At takot na takot lamang siya na itinuturo ang riles ng tren na para bang may nangyaring hindi inaasahang kaganapan. Dahil nga sa patuloy na tumatakbo ang oras, napagdesisyonan nila na hatiin ang kanilang grupo. Ang kalahati ay magdadala kay Eddie sa presinto upang makestyon at makausap pa siya ng maayos. At ang kalahati naman sa kanila ay dederetso sa gitna ng gubat upang hanapin kung nasaan nga ba napunta ang bata, na hanggang ngayon ay misteryoso pa rin para sa kanila kung ano ang nangyari. Halos limang oras na nga silang naghahanap hanggang sa makarating sila sa isang maliit na kuweba na kung saan ay kilala itong tirahan ng mga oso. Noong una ay sinubukan nilang lagpasan ang lugar na ito dahil ayaw naman nilang makagambala ng mga osong naninirahan sa lugar. Hanggang sa makarinig sila ng isang tawa ng bata na nanggagaling sa loob ng kuweba.
Anong ibig sabihin nun? Pagtatakang tanong ng pulis habang sinusubukan na silipin ang yungib kung saan nanggagaling ang boses ng bata. Huwag mong sabihin, huwag mong sabihin nasa loob niya yung bata. Pagtatanong pa ng isang pulis. Wala tayong ibang magagawa. Kailangan nating kumpirmahin to. Saad pa ng isa. Kaya naman, sinubukan nila na dahan-dahan na silipin ang yungib. At doon ay nakita nga nila ang anino ng batang nakaupo. Tila ba ay tawa ito ng tawa sa kanyang nakikita na para bang wala siya sa matinding peligro. Walang kaalam-alam ang batang ito na nasa gitna siya at nasa loob ng tirahan ng mga mapapanganib na oso. Pero dahil maski ang mga pulis na ito ay kilala ang lola ni Mark, kaya naman agad nila itong tinawagan bilang alam nila na komportable ang mga hayop sa matatanda. Nang malaman ni Mary na nasa loob ng yungib ng mga oso ang kanyang apo, sobrang guminhawa ang kalooban niya na ipinagtaka naman ng mga pulis. Bakit po parang hindi kayo nag-aalala? Pagtatakang tanong nila dito. Ngumiti naman ang matanda sa kanila. Eh kasi alam kong hindi sasaktan ng mga oso na yun yung apo ko. Saad ng matanda. At nang makarating na nga sila sa yungib, ay dire-diretso lamang ang matanda na pumasok sa loob, na para bang hindi siya natatakot sa kung ano ang pwede niyang makaharap dito. At maya-maya pa makalipas lamang ang ilang mga segundo, kasama niya nang lumabas ang kanyang apo na hindi nagtamo ng kahit na anong bahid o sugat. Masayang masaya ang matanda at nagsabi ng mga katagang, "Niligtas nila yung apo ko. Pinrotektahan nila si Mark." Pagbabalita ng matanda sa mga pulis na nahirapan naman ng mga pulis na paniwalaan. Ngunit ayon sa kanilang ginawang investigasyon, iisa lang ang pwedeng maging dahilan para mabuhay ang bata na iyon na tinapon ni Eddie sa riles at tinali pa dito. Yun ay sa pamamagitan ng pagkakaligtas ng isang oso na nagawa ngang hatakin ng bata sa riles bago pa ito masagasaan. At ito rin ang dahilan na pwedeng magpaliwanag kung bakit ganoon na lamang ang reaksyon ni Eddie na para bang natroma ito sa kanyang nakita dahil siguradong napakalaking oso ang nagligtas sa bata. Kaya naman hindi alam ni Eddie kung paano ipoproseso ang impormasyon na ito. Ang kwento tungkol sa pagkakaligtas ng oso sa bata na tanging si Eddie lamang ang nakasaksi ay agad na kumalat sa kanilang buong lugar, na kung saan maraming mga media outlet nga ang nagbalita nito. Ngunit napagdesisyonan ni Mary na huwag lumabas at magpa-interview dahil siguradong magagambala ang mga hayop na payapang nabubuhay sa kagubatan kung sakaling dagsain ng mga reporters at tao ang kanilang lugar, bilang pagpapakita na rin ng pagpapasalamat at pagrespeto niya sa mga ito. Alam ni Mary na kaya niligtas ng oso na ito ang kanyang apo dahil sa kilala nito ang batang si Mark Dahil sa araw-araw nilang pagpunta sa kagubatan ay himalang naamoy nila at nalaman na noong araw na iyon ay nalalagay sa matinding peligro ang bata, na ganito nga rin ang ginagawa nila kapag nalalagay sa peligro ang sarili nilang mga anak. Para naman sa lalaking si Eddie na tuluyan nang nasiraan ng bait dahil sa pagkawala ng kanyang asawa, hindi na nga siya kinasuhan pa ng sarili niyang nanay. Sa halip ay pinasok siya nito sa isang mental institution na kung saan ay gumugol si Eddie dito ng tatlong taon upang tuluyang makarecover. Paglabas ng institusyon, tuluyan ng gumanda at guminhawa ang pakiramdam ni Eddie. Ni minsan ay hindi na siya humawak pa ng alak o anumang mga bisyo na pwedeng magpalala sa kanyang kondisyon. At tila ba ay naging bagong tao na si Eddie na malayong malayo tatlong taon nang nakararaan. Sa mga pagkakataon na ito ay nasa limang taong gulang na rin ang batang si Mark na kanyang anak. Hindi alam ni Eddie kung paano siya babawi sa maraming mga taon na pinabayaan niya ang kanyang anak. Kaya naman nahihiya siyang magpakita rito. Lalo na at alam niyang siya na mismo ang naglagay sa peligro sa anak na iniwan sa kanya ni Elisa. Pero talaga namang napakabait ng Diyos para kay Eddie dahil si Mark ay nagmana kay Elisa. Punong-puno ng pagpapatawad at busilak ang puso. Hindi nagtanim ng anumang galit ang bata sa kanyang tatay at tinanggap ito sa kanyang buhay sa pangalawang pagkakataon. Nangako naman si Eddie sa kanyang nanay at sa anak niya na si Mark na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makabawi para sa lahat ng mga kasamaan na nagawa niya sa kanyang sariling pamilya. At sa kauna-unahang pagkakataon nga, dinala na ni Eddie ang kanyang anak na si Mark sa puntod kung saan nakalibing si Elisa. Matagal itong hindi nagawa ni Mark dahil matagal niyang hindi natanggap na wala na talaga ang kanyang asawa. Ngunit ngayon na unti-unti na siyang bumabangon sa kanyang buhay, kasama na ito sa mga bagay na dapat niyang harapin at tanggapin kung gusto niya talagang magkaroon ng isang masayang buhay ang kanyang anak. Sigurado ako anak, nagalit na galit sa akin yung nanay mo, sa ginawa ko sa iyo at sa lola mo. Sa katunayan niya, nahihiya ako ngayong magpakita sa kanya at pumunta dito sa sementeryo. Saad ni Mark sa bata habang merong napakalungkot na ekspresyon ng muka. Hinawakan naman ni Mark ang kanyang kamay. Ano ka ba, Papa? Hindi ko man po nakilala si Mama, pero alam ko pong mahal na mahal niya po kayo. At ang gusto niya pong makita sa inyo ay muli pong maging okay na po yung buhay ninyo. Nararamdaman ko po na kung nasaan man siya ngayon, lagi po siyang nakasuporta sa lahat ng mga ginagawa niyo. Maniwala po kayo sa akin. Hinding-hindi po namatay si Mama. Lagi lang po siyang nasa puso natin. Pagpapalakas at pagpapakita naman ng suporta ni Mark sa kanyang tatay. Pagkatapos nito ay nagyakapan ng mag-ama. Umuwi sila sa bahay na kung saan ay sinalubong naman sila ng matandang si Mary na punong-puno ng mga pagkain sa hapag.
Bakit ma? Anong meron? Pagtatanong ni Eddie sa kanyang nanay, habang ang batang si Mark naman ay tuwang-tuwa at agad na dumiretso sa lamesa. Ano ka ba anak? Sa tingin mo ba nalilimutan ko na yung birthday mo? Happy birthday! Masaya akong nanumbalik ka na sa amin. Masayang wika ni Mary habang niyayakap ang anak niya na patuloy ang pagtulo ng mga luha. Hindi man nagkaroon ng maraming kayamanan sa mundo ang lalaking si Eddie, ngunit nagpapasalamat pa rin siya na kahit nasa maiksing panahon ay nagawa niyang makilala at makasama si Elisa na nagkaroon nga sila ng masasaya at masasakit na memorya na nakatulong naman kay Eddie para makahanap ng dahilan upang ipagpatuloy ang kanyang buhay. Dahil nahuli man siya ng mapagtanto niya na nawala man si Elisa, ngunit nag-iwan naman ito ng biyaya sa katauhan ni Mark na dapat sana ay una pa lamang ay nakita na ni Eddie na sapat na rason para ipagpatuloy ang buhay. Pero ngayon na bumabawi na nga siya, ay sinusubukan niyang magkaroon ng isang marangal na trabaho para maibigay kay Mark ang komportable at maginhawang buhay. Hindi na nga rin siya humanap pa ng pagkakataon para makakilala ng ibang mga babae dahil para sa kanya, si Elisa ang pinakauna at huling babae na totoo niyang minahal. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.